Sa mga pangunahing balita, binabantayang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility, ganap ng bagyo. Labintatlong residente sa bayan ng Tiwi nasampulan sa massive apprehension ng ALECO. Dalawa arestado sa operasyon kontra droga sa Naga City. Police Brigadier General Nestor Babagay Junior itinalaga ang bagong direktor ng P N P Bicol. At abangan ang mga eksena sa makulay at masayang pagdiriwang ng Lubid Festival sa Malilipot, Albay.
Ng tatay ko kagabi, hindi ako makakain, hindi ako makatulog.
Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Miyerkules, ikalabing anim ng Hulyo taong kasalukuyan. Ganap nang naging bagyo ang binabantayang low pressure area sa loob o sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Mga pag-uulan asahan simula ngayong araw ayon sa PAGASA. Narito ang buong report. Ganap na bagyo na ang low pressure area o L P A na binabantayan sa loob ng Philippine Area of Responsibility o P A R. Tatawagin itong Bagyong Crising. Huli itong namataan kaninang alas diyes ng umaga sa layong seven hundred twenty-five kilometro silangan ng Virac, Catanduanes. Taglay nito ang lakas ng hangin na apatnapu't limang kilometro kada oras at may pagbugso na umaabot sa limampu't limang kilometro kada oras. Kumikilos ito pakanluran sa bilis na tatlumpu't limang kilometro kada oras. Ayon sa PAGASA, mababa naman ang tsansa na maglandfall ito sa rehiyon, ngunit asahan ang mga pag-ulan mula ngayong araw hanggang sa Lunes.
Moving westward siya, so pataas siya, although uh, yung, uh, yung possibility na maglandfall eh mukhang uh, uh, less chance naman, uh, but then uh, minomonitor natin ito, ano. At uh, pag sinabi nating tropical depression, habang uh, papalapit siya, posibleng uh, magkasignal. So ang uh, inaasahan natin na habang tataas siya, pwede pa siyang uh, mag ano, mag uh, anong tawag diyan, mas lumakas. So
Sa darating na linggo, July twenty, inaasahang lalabas sa parang bagyong Crising na ikatlong bagyo na pumasok sa bansa.
ngayong araw nakataas po ang uh, rainfall advisory number five natin halos sa buong probinsya ng Kabikulan, uh, lalo na po dito sa uh, east portions ng mga probinsya ng Kabikulan, uh, pwedeng makaranas ng mga moderate na pag-ulan at mga expecting naman na mga light to moderate rains ang uh, uh, pwedeng asahan dito sa uh, west portion ng uh, uh, probinsya, mga probinsya ng Kabikulan.
Pinapayuhan ng publiko lalo na ang mga mangingisda sa rehiyon na iwasan na muna ang mamalaot dahil posibleng lumakas ang mga pag-uulan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares. Labintatlong individual ang nasampulan sa massive apprehension ng Albay Electric Cooperative sa bayan ng Tiwi kahapon. Layon daw ng tanggapan na maging patas sa lahat ng kanilang member consumers. May report si Angeline Dagta.
Labintatlong power consumers ang nasampulan sa ikinasang massive apprehension ng Albay Electric Cooperative Incorporated o ALECO sa Tiwi Albay kahapon, July fifteen. Ayon kay Ange Galero, tagapagsalita ng ALECO, ang mga nahuli sa operasyon ay mga residente mula sa Barangay Putyan, Misibis, San Bernardo at Bacolod sa nasabing bayan. Ilan umano sa kanilang mga naaktuhang paglabag ay tampering, jumper at flying connection.
Uh, they have to be disconnected kasi nga illegal yung kanilang pagkabit ng kuryente, no? Uh, pinareceivean din po sila ng report kung saan makikita nila mismo doon yung violation nila. They, they have been advised na magpunta po sa aming uh, main office or sa ASCO para masettle yung kanilang mga nakonsumong kuryente na hindi naman tel- talaga nila binabayaran nung hindi pa sila nahuhuli.
Una nang nagsagawa ng kaparehong aktibidad ng ALECO nitong Lunes, July fourteen sa bayan ng Bacacay, Albay, kung saan sampu ang nasampulan.
Uh, we just would like to remind our member consumer owners, ano, to please uh, pay your bills on time uh, and uh, iwasan po natin ano, na maging involved sa mga illegal na connection dito po sa probinsya ng Albay dahil ang kooperatiba po sa ngalan po ng aming acting general manager, si Engineer Wilfredo Obuxit, mahigpit po na ipinagbabawal ang ganyan na mga gawain. Kung ma- ma-find out po na kayo ay nag-violate sa R A seven eight three two, uh, posible po kayong uh, maharap sa uh, tawag dyan, equal legal consequences. So kami po na nakikiusap sa ating mga member consumer owners na kung may alam kayo na mga nag-i-illegal connection, please do not hesitate to uh, visit our office or send us a report regarding this po.
Ang isinagawang mga paghuli ay alinsunod sa Republic Act seven eight three two o Anti-Pilferage Act, isang batas sa bansa na nagpapataw ng parusa sa sino mang iligal na gumagamit ng kuryente at power consumers na paulit-ulit na pumapalya sa pagbayad ng kanilang electric bills. Layo ng tanggapan ng ALECO na maging patas sa lahat ng kanilang member consumers. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Dalawang tulak ng droga ang naaresto sa magkahiwalay na buy-bust operation sa Naga City. Nakuha sa mga nasabing operasyon ang mahigit sa kalahating milyong pisong halaga ng shabu. May report si Hercules Barbacena.
Kulong ang dalawang lalaki matapos na maaresto sa magkahiwalay na drug buy bust operation sa Naga City ngayong araw, Hulyo labing-sais. Bandang alas nuwebe ng umaga nang maaresto ng otoridad ang twenty-eight anyos na suspect na si alias Carlo, residente ng Zone five Barangay del Rosario, Abella sa ikinasang operasyon sa Zone four Bayawas Street, Barangay Abella. Nakumpiska sa kanya ang dalawampu't tatlong piraso ng heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu at tinatayang may bigat na walumpung gramo na nagkakahalaga ng five hundred forty-four thousand pesos. Ayon sa Naga City Police, kasama ang suspect sa mga itinuturing na high-value target sa kanilang lungsod.
Yung isa sa malaking successful buy-bust operations na isinagawa ng Naga City Police Office ngayong buwan.
Alas dose disisiete naman ng madaling araw nang unang maaresto ang twenty-seven anyos na suspect na si alias Cyrus, may live-in partner, residente ng Zone one Barangay Triangulo. Nakuha mula sa posisyon nito ang apat na heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng shabu na may timbang ng dalawa't kalahating gramo. Ayon sa pulisya, kasama sa mga parokyano ng suspect ang ilan sa mga empleyado ng isang B P O company sa naturang lungsod.
Kumbaga siya ang pinagkukunan nitong mga nasa call center aid kasi malapit po yung kanyang area of operation dito sa mga lugar, itong sa matataong lugar, lalo na itong sa mga B P O. So isa rin po ito sa subject ng ating um, ginagawang monitoring, lalo na, um, na mas marami pala ang sa kanyang uh, kumbaga customer.
Nasa kustodiya pa ng Naga City Police Station one at five ang dalawang nahuling sospek na kapwa naharap ngayon sa kasong paglabag sa Section five at eleven ng R A ninety-one sixty-five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Posible rin silang maharap sa paglabag sa Section fifteen ng naturang batas kung mapapatunayang gumagamit din sila ng iligal na droga. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
Arestado ang isang mangingisda matapos na maaktuhan na nagsasagawa ng illegal fishing activity sa karagatang bahagi ng Panganiban, Catanduanes. Nakumpiska sa suspect ang gamit niyang fish mesh net na mahigpit na ipinagbabawal ng batas. May report si Danica Garcia.
Isang singkwenta y tres anyos na mangingisda ang dinakip ng Panganiban Municipal Police Station dahil sa iligal na paraan ng pangingisda sa karagatang bahagi ng Barangay San Antonio, Panganiban, Catanduanes, umaga nitong Martes, July eight. Kinilala ang sospek na si alias Unito, residente ng Barangay Ugbong, Viga, parehong lalawigan. Ayon kay Police Captain Jefferson Escasinas, Acting Chief of Police ng Panganiban M P S, naaktuhan ng otoridad na nagsasagawa ng monitoring at seaboard patrol ang paggamit ng sospek ng fish mesh net na may sukat na four hundred meters na mahigpit na ipinagbabawal ng batas. Nakumpiska din maging ang mga huli nitong isda na may bigat na mag-iisang kilo at aabot sa dalawang daang piso ang tinatayang halaga.
Nandun lang po siya sa ano, ah, nasa tabi lang siya ng ano ng dagat, tapos inilagay niya yung mga net niya paikot doon sa sa tabing dagat. And sa pagkahuli sa kanya, pagkakita, eh, nasa nasa baba po siya, nasa tubig, wala sa bangka.
Dagdag pa niya, ang fine mesh net ay ginagamit lamang bilang kulungan ng manok. May tamang sukat din aniyang sinusunod para sa mga ginagamit na lambat sa pangingisda.
Sa mga residente ng probinsya ng Catanduanes, alam naman po siguro natin kung ano yung legal tsaka yung illegal, at may binigay naman ng mga guidelines yung taga Bureau of Fisheries kung anong tamang gamitin. Isundin lang po natin para hindi po tayo maperwisyo sa ating mga trabaho.
Nahaharap ngayon ang sospek sa kasong paglabag sa Republic Act eight five five zero o the Philippines Fisheries Code of nineteen eighty-eight. Isang libong piso naman ang itinakdang piyansa para sa kanyang pansamantalang paglaya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Sa parehong bayan, tatlong lalaki din ang naaresto matapos na maaktuhan na nagsasagawa ng illegal logging activity. P N P nagbabala sa mga ilegalista sa bayan. Nagbabalik si Danica Garcia.
Huli ang tatlong lalaki sa anti-illegal logging operation sa protected area sa bahagi ng Kilometer eighteen, Sitio Sarasaraan, Barangay San Miguel, Panganiban, Catanduanes, alas singko bente ng hapon nitong July five, twenty twenty-five. Kinilala ang mga sospek na mga abaca strippers o mga abakalero at residente ng Viga at Caramoran parehong lalawigan. Ayon kay Police Captain Jefferson Escasinas, Acting Chief of Police ng Panganiban Municipal Police Station, naaktuhan ng otoridad ang ginagawang pagputol ng punong kahoy ng mga sospek gamit ang isang di-dokumentadong chainsaw. Wala rin umano mga itong permit mula sa Department of Environment and Natural Resources o D E N R Bicol.
Uh, after nang maserve na yung ano ma'am, reglementary period, yun lang din po, nakalabas na rin agad. Regular filing din yun po yun.
Nahaharap ang mga sospek sa kasong paglabag sa Presidential Decree seven one zero five o Revised Forestry Act of the Philippines, Republic Act nine one seven five o Chainsaw Act, at Republic Act eleven zero three o Expanded National Integrated Protected Area System o ENIPAS Act of twenty eighteen.
Uh, kami po sa Panganiban M P S is patuloy na nagmomonitor, uh, nag-iikot, nagpapatrolya sa mga kabukiran and mga karagatan ng nasakop ng aming ng Panganiban. And para hindi kayo maperwisyo sa inyong mga hanap buhay is magtrabaho po kayo ng uh, patas, ng legal. Kumuha ng permit, may permit naman na ibinibigay para ano, may basbas yung pag ano, pagputol and pagpangingisda.
Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Susunod, ginagamit na crawler crane sa ginagawang tulay sa Labo, Camarines Norte nasunog. At apat na miyembro ng C T G boluntaryong sumuko sa mga militar sa Camarines Sur. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Ako Bicol Online T V.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Uh, maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig twenty-four seven.
Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo, dahil may ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned five-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa A K B.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online T V. Isang crawler crane na ginagamit sa ginagawang tulay sa Labo, Camarines Norte ang bigla na lamang daw nagliyab. Inaalam pa rin ng otoridad kung sinadya nga ba itong sunugin. May report si Mel Moral.
Isang nakaparadang crawler crane na ginagamit sa isang ginagawang tulay sa Puro kwatro, Barangay Talubatib, Labo, Camarines Norte ang nagliyab nitong linggo, July thirteen. Sa impormasyon mula sa Bureau of Fire Protection Labo, bandang alas tres trenta ng madaling araw nang masunog ang nasabing heavy equipment na agad naman daw na naapula ng mga residenteng nakatira malapit sa lugar. Wala naman na naiulat na nasaktan o iba pang heavy equipment na nadamay sa sunog, pero aabot daw sa kalahating milyon ang tinatayang iniwang pinsala ng insidente.
Wala naman, sir, na naapektuhan na ibang structural, kundi yun lamang po yung heavy equipment lamang. Wala naman pong sugatan, saktan. Initially po, meron po kami dineclare dito na sa initial po namin, nasa five hundred thousand po yung na-damage, amount damage. Pero po ito, subject po po ito, mababago po ito.
Sa ngayon, patuloy pa rin ang ginagawang investigasyon ng B F P Labo upang matukoy ang sanhi ng sunog o kung sinadya nga ba itong sunugin. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.
Itinalaga bilang bagong Regional Director ng Philippine National Police Bicol, si Police Brigadier General Nestor Babagay Junior Formal na ipinakilala ang bagong direktor sa ginanap na turnover of office ceremony sa Camp General Simeon Ola sa Legazpi City kaninang umaga. Narito ang buong ulat. Itinalaga bilang bagong Regional Director ng Philippine National Police Bicol, si Police Brigadier General Nestor Babagay Junior Kaninang umaga, July sixteen, nang formal nang ipinakilala ang bagong direktor sa ginanap na turnover of office ceremony sa Camp General Simeon Ola sa Legazpi City. Pinalitan ni Police Brigadier General Babagay si Police Brigadier General Andre Dizon na siya namang magiging acting director ng Philippine National Police Academy. Ayon sa bagong direktor, hindi magiging madali ang kanyang bagong tungkulin, ngunit taos-puso daw ang kanyang pasasalamat na siya ang naitalaga rito. Gagawin umano niya ang kanyang makakaya upang mapanindigan ang kanyang papel na may integridad at malasakit.
This challenge is like Accepting this, this challenge is very, very challenging. An attestation that I can do more than what is required. To serve my countrymen, to keep them safe and secure. With this responsibility vested upon me, I am pledging to uphold my position with integrity and compassionate service to the public. I will not waste this rare opportunity of a chance to lead, inspire, influence, and to make a difference in the broad political landscape of Bicolandia.
Tubong Iriga City si Police Brigadier General Babagay at dating direktor ng Police Security and Protection Group. Sa nasabing aktibidad, binigyang pugay din si Police Brigadier General Dizon sa kanyang mga di matatawarang tagumpay mula nang italaga siyang direktor ng komandansya noong December nineteenth, twenty twenty-three.
Siksik, liglig at umaapaw na pasasalamat sa kanyang pagpapala at biyaya na ipinagkaloob sa akin, lalong-lalo na nung itinalaga ako bilang Regional Director ng Police Regional Office five. Isang karangalang paglingkuran ang sariling lugar kung saan dito ko mismo binuo ang mga pangarap sa buhay. Maraming salamat sa inyong minamahal at ginagalang, mga ginagalang kong Team Kasurog Cops. Ang bago nating R D, Police Brigadier General Nestor Rosata Babagay, siya ay may sapat na kakayahan at exposure sa pagiging field commander, kung kaya't kampante ako na kayo ay nasa mabuting kamay.
Samantala, naging kinatawan naman ni P N P Chief General Nicolas Torre the third si Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior
We are likewise pleased to welcome Police Brigadier General Nestor C. Babagay Junior, a seasoned and dependable officer who brings him with, with him a wealth of operational and administrative experience. And I'm confident that under your command, P R O five will continue to uphold its commitment to the highest standards of law enforcement, community engagement, and service excellence.
Kasama rin sa mga dumalo ang iba't ibang kawani ng gobyerno at si Ako Bicol Party List Congressman Attorney Alfredo Garbin Junior Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares.
Ladies and gentlemen, please rise for the call.
Apat na miyembro ng Communist Terrorist Group ang boluntaryong sumuko sa mga militar sa Libmanan, Camarines Sur. Kasabay ng kanilang pagsuko ay ang pag-surrender din nila ng ilang mga armas. May report si Angeline Dagta.
Boluntaryong sumuko sa tanggapan ng ninth Infantry Division Philippine Army sa Libmanan, Camarines Sur ang apat na miyembro ng Communist Terrorist Group o C T G. Batay sa ulat, ang mga sumukong rebelde ay bahagi ng Sub-Regional Committee five, Bicol Regional Party Committee. Ayon kay Major Frank Roldan, tagapagsalita ng ninth Infantry Division, ang mga ito ay nagsipagsuko noon pang buwan ng Marso at ngayong Hulyo. Kasabay ng kanilang pagsuko ay ang pagsurrender din nila ng ilang mga armas.
Ang mga ganitong mga pangyayari ay pinapahalagahan namin. Ito ay uh, binibigyan pa namin ng uh, mas mabigat na pagpapahalaga kaysa doon sa mga engkwentrong na tatamo no, or na experience natin, dahil dito ay walang buhay na nasasayang at mas marami yung naliliwanagan sila, nagiging magandang example din doon sa kanilang mga dating kasamahan.
Pawang nakatanggap na rin umano ang mga ito ng kaukulang tulong sa ilalim ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program o E C L I P ng pamahalaan.
Basically, doon sa ating E C L I P or Enhanced Comprehensive Local Integration Program, meron silang agad na matatanggap na fifteen thousand pesos, yung tinatawag nating immediate cash assistance. At pagkatapos nun, sila ay sasailalim sa mga pagsasanay, sa mga training na ibibigay sa kanila ng uh, TESDA. At uh, makakatanggap naman po sila ng uh, fifty thousand pesos hanggang sixty-five thousand pesos na livelihood assistance. At uh, yung binabanggit ko nga kanina na kung meron silang uh, firearms, ay uh, meron din po itong uh, karampatang halaga. Maliban pa po yan doon sa ibinibigay po ng uh, munisipyo or ng kanilang uh, ng, ng munisipyo or ng L G U kung saan sila sumuko at mga probinsya. Kagaya sa Sorsogon, may mga programa pa po sa kanila over and above doon sa natatanggap nila mula sa E C L I P.
Patuloy ang panawagan ng ninth Infantry Division sa mga natitira pang miyembro umano ng teroristang grupo na sumuko na at magbagong buhay para na rin sa kapayapaan sa rehiyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Mahigit sa isang o isang libong residente sa Bacacay, Albay ang nakinabang sa TUPAD payout ng DOLE Bicol kaninang umaga. Mga benepisyaryo, labis ang pasasalamat sa pinansyal na asistensya na kanilang natanggap. May report si Elian Zon.
Malaking tulong para kay Tatay Joel ng Tambilagaw, Bacacay, Albay na napabilang siya sa mga benepisyaryo ng tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers o TUPAD program ng Department of Labor and Employment o DOLE Bicol. Aniya, pagsasaka at pagkukopra ang kanyang pangunahing hanap buhay. Bukod dito, gumagawa din sila ng banig ng kanyang asawa, ngunit sa kabila ng kanilang mga pagsusumikap para sa kanilang pamilya, hirap at kapos ba din sila sa buhay. Labis na lamang daw ang kanyang pasasalamat na may TUPAD program ang pamahalaan kung saan isa siya sa mga napiling benepisyaryo.
Pamasahe po ini kang mga aki kong nag-eskwela po sa Kawayan. Ang pamasahe kaya po duman one twenty ang budget ko kada aldaw. Sa habal-habal kaya po, ang, ano, ang pamasahe po twenty. Duwa po sinda takambal, balikan po sinta.
Malaking tulong din daw para kay Nanay Maria ng Barangay Tanagan sa parehong bayan ang nasabing programa.
Ang piggagamitan ko po kang sakuyang nakukuha, ako po sarong nag-buy buy and sell. Piggagamit ko po sa pagbakal ki mga kagingking bala.
Ayon sa opisina ng DOLE Bicol, one thousand six hundred three na Bacayanon mula sa nineteen na barangay ang nakinabang sa Tupad Payout ngayong araw, July sixteen na ginanap sa Bacacay Sports Complex. seven hundred sixty-six na mga benepisyaryo ang galing sa island barangays ng bayan. Bawat benepisyaryo ay sampung araw na nagtrabaho sa kani-kanilang lugar tulad ng paglilinis ng mga kanal.
Ang ating pong mga disadvantaged workers, unang-una yung pong mga walang uh, trabaho, mga nawala ng trabaho, mga displaced workers din po ang tawag natin sa kanila. And yung ating mga marginalized sector gaya ng mga uh, fisher folks, farmers.
Ang Tupad Program katuwang ang Ako Bicol Party List ay naglalayong magbigay ng oportunidad para sa pag-unlad at pag-angat sa buhay ng mga benepisyaryo. Taong twenty twenty nang unang ipatupad ang naturang programa. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.
Naging makulay ang pagdiriwang ng ikalabing apat na Lubid Festival sa bayan ng Malilipot, Albay. Sumisimbolo daw ang selebrasyon sa mayamang kultura ng bayan at ang kanilang ipinagmamalaking abaca products. Ang mga eksena ihahatid ni Rose Bilista.
Masayang ipinagdiwang kahapon ang ikalabing apat na taong selebrasyon ng Lubid Festival sa bayan ng Malilipot, Albay. Bahagi ng pagdiriwang ang Civic Military Parade na dinaluhan ng mga kawani ng Philippine National Police Bicol, Bureau of Fire Protection Bicol, Philippine Army at ng mga tauhan ng Coast Guard District Bicol. Kasama rin sa mga dumalo ang iba't ibang organisasyon, mga kinatawan ng paaralan, opisyal sa barangay at empleyado ng L G U. Sinimula ng makulay na Civic Military Parade sa Bypass Road sa bahagi ng Barangay uno hanggang sa seawall sa Barangay tres kung saan daan-daan ang nag-abang ng mga manonood.
Ang Lubid Festival, sineselebrate po namin siya tuwing uh, fiesta ng Mount Carmel Parish. So, ba- bali bukas, fiesta na. Tapos ngayon, nagkaroon lang kami ng Civic Military Parade uh, dahil disperas ngayon. So, um, kalaga ng Lubid is pinopromote namin yung abaka tsaka yung mga Lubid products na gawa sa Malilipot.
Ang Lubid Festival ay isa sa mga ipinagdiriwang na kapistahan sa Malilipot na sumisimbolo sa mayamang kultura nito at ng kanilang abaca product.
Meron po kaming mga uh, suppliers na nag-e-export ng mga products nila. For example, yung Rukit Dukit tsaka John Mabes. Um, nag-e-export sila ng mga abaca planters and mga bags and um, marami pang ibang products.
Samantala, ngayong gabi gaganapin naman ang Kalipi Dance Presentation. Bukas ay ipagdiriwang din sa bayan ang araw ng mga P W D. Magkakaroon din ng Search for Huwarang Erpat and Solo Parent. Nitong July nine ang simula ng pagdiriwang at formal na magtatapos bukas, July seventeen. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.
At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si May Encinares. Salamat!